Hello mga kaparikoy. So araw ng mga ina ngayong araw na to. So nasa ano tayo ulit? After nung museum na yon ay didiretso tayo sa Kinjo. So magla-lunch muna kami or maghapunan, baka doon na rin. So nasa loob pa kami ng sasakyan, nakapark. At katabi lang namin yung Kinjo. At habang hinahantay natin yung waiting time nila ay 30 to 40 minutes. So hantay kami ng 30 minutes dito muna sa loob ng sasakyan. Okay, so muli nating bibisitahin ang Kinjo kasi hindi natin na vlogs noon nung una. So ngayon ay i-cover natin yung ibang mga pagkain at pabilisang menu lang ang orderin namin. So yeah, para tipid na din. Oo. Medyo mura naman kasi, abot kaya dito sa Kinjo. Ang Kinjo nga pala ay mix siya ng grill, sushi, at saka ramen. So, yun. So, antabayanan natin mamaya. I-cover natin mamaya yung kakainin namin. At huwag kayong bibitiw. Huwag kayong magsawa magsubaybay sa aking mga videos. Maligayang Mother's Day nga pala sa ating mga ina at aking may bahay na si Mia. Ingat! Mabuhay! Ayan, ang magiting nating ina. Okay. Yan nga pala ang Kinjo. Located lang siya dito sa South Common, Edmonton, Alberta. At yan ay ikaw-open lang, kaya dinadagsa ng tao. Waiting muna kami sa ngayon. At medyo marami naghahantayan. Ayan. So pasok muna kami sa loob, medyo malamig.
Anong ramen mo?
Rice, rice.
Yan mga kaparikoy. Sobrang dami talagang tao ngayong araw na to. Makikita nyo naman ito, mag-order muna tayo.
Ano ba? Yan ba yung chicken karage?
At ito yung mga ibang ano nila.
Iba-iba yung Iba yung karage.
Ayan. At ngayon, mag-order muna tayo ng beer para gaganahan tayong kumain. Ayan mga kaparikoy, cheers muna para sa ating lahat. Happy Mother's Day sa ating mga mothers dyan sa Pilipinas. Okay.
Ano yung... Oh, sige, okay lang.
Hello mga kaparikoy, sobrang dami talaga ng ano ngayon. O, ayan, punong-puno.
Mag-i-small, mag-mini ramen na lang.
Okay, Happy Mother's Day ulit pala sa ating mga lahat ng mga nanay. At nandito tayo ulit sa Kinjo. Ayan. Ito yung anapis ko.
Thank you.
Chloe, what's the taste?
Tastes yummy. Very delicious.
Hold on, hold on.
Isang spoon lang binigay niya, be?
Dalawa.
Pwede lang ako ng isa.
Yeah. Taste what?
Akin yung isa. Sa
Tastes so delicious and tastes yummy.
Tinidor. Akin.
Taste yummy daw, mga kaparikoy. So, ito na kami.
Alam mo naman hindi ako Ay!
Ayan.
Ah, baka may pang ano yung soup doon sa ano.
Ayan. Masarap naman talaga yung ano nila, yung wings nila dito.
Meron. Meron, ayun. Perfect and wings, oh.
Ayan. Masarap ang wings nila dito. Yan ang tuna namin. Ubos na.
Sarap.
Leche. Leche. Pero masarap ah. Masarap. Masarap nga.
Ano ka ba yan?
Ayan na mga kaparikoy. Kakainan na kami. Medyo masarap na naman talaga. Ito yung in-order ng misis ko. Ano ba yung ano na yan?
Spicy miso.
Tingnan natin yung spicy miso.
Sarap.
Anong masasabi mo? Kaysa dun sa shuwasi?
Same.
Same? Kung akong titikim. Okay. Ayan na nga. Ano ba tawag dito?
Spicy miso nga.
Ah, spicy miso daw nila to. So, titikman natin. Akong taga-husga nito kung ako yung master dyan. In fairness, masarap ah.
Oo.
Oo, masarap.
Same.
Tsaka yung baboy nila, mapapansin niyo yun.
Huwag mo na kuhanin lahat.
Yan.
Gutom lang? Gutom lang?
Iba. Iba yung nandun. Okay?
Okay.
Yan lang ang comment ko. Sige.
Isa pa sa gusto ko dito, ang linis ng washroom nila. Sobrang komportable.
Isa daw. Isa daw sa gusto ni Haki ay yung washroom daw. Ano pa?
Ang linis ng washroom nila dito guys, parang sarili mo yung bathroom.
Ayan. Napakalinis na ng washroom at saka lahat na. Okay naman. Maganda naman talagang ambience nila. Makikita nyo naman. Kita nyo yun. Makikita nyo naman.
Pati mata mo gutom na, be.
Oh. Ayan.
Di kumain ka ng noodles.
Ayan. Hihigop na si pare kayo niya.
Bert, ang bilis ng serving nila ngayon.
Di alam nila kasi na ano. Ay, Chloe.
Akin na to. Masarap talaga manok nila guys. Ilang beses kong binabalik-balikan to. Ganito talaga lasa niya. Masarap.
Ayaw mo na? O haki rice.
The best yung manok niya. Diba? Napaka-juicy pa.
Bigyan mo ba?
Tama lang ang dating.
Kayo, magkulang na kasi nagkanin na ako eh.
Masarap pala to.
Sa akin nyo na naman ibibigay kapag may natira.
Yun na.
Ubusin nyo muna yung mga nandiyan. Ayaw nyo ng balat?
Ayoko dyan sa ramen na yun.
Malambot naman ah.
Kaya tingnan natin si Chloe. Nantok na siya sa sobrang ano. Okay guys. Masarap nga yung spicy miso nila. Okay yung sabaw nila. Hindi malangsa. Okay. Tama yung lasa. So, hello mga kaparikoy.
Happy Mother's Day ulit nga pala sa lahat ng mga nanay. At ngayon ay sineselebrate namin ang Mother's Day dito sa Alberta, Canada, sa Kinjo. Kasi abot kaya at tipid na din. So dito tayo sa mas tipid. Mas masarap pa. So, ayun. Hindi natin na-vlog yung unang kain natin dito. Hindi lang pala isang beses ito na kumain kami dito, kundi pangatlo na ito.
Asan yung sinasabi nilang grill?
Okay.
Ah, may nakita ko doon.
Yeah.
Tuna grill.
<laughs> Ayan, si Misis. Namomroblema kung paano daw siya papayat.
Namumutla na ako siya sa sobrang
So, nagtanggal na siya ng isa pang butas doon sa sinturon niya. Sinturon niya. Kasi wala na daw allowance. Ubos, talaga loaded. <laughs> Kaya kung di naman ako nagsisinturon kasi para mahaba. Bodega. <laughs> Okay. Ayan na mga karipoy. Maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay sa aking mga videos. Kaya dito lang sa Buhay Canada! Ayan mga kaparikoy. Yung ating ano ngayon ay $55.
Hindi pa ako na magtitip. Oo, kasi okay naman siya, mabilis naman yung service niya eh.
May Happy Mother's Day pa. Okay.
Lima na. Maawa naman kayo.
Ayan. Maraming salamat ulit.
Cash ba ang pwede itip?
Lalabas na kami dito. Ayan mga kaparikoy. Katatapos lang namin. At ito. Pauwi na kami. Pauwi na ang mga empleyado sa gobyerno. Tapos na ang maliligayang araw. Pasok na naman bukas. Ayan.
Maraming salamat sa inyong lahat, mga kaparikoy. Kaya dito lang sa Buhay Canada!
Sa buhay!